Huli natin kanina. Yan. Sugpo and page. Wow! Sa limasag. Tignan mo yung load. Napakarami. Yung sa likod may nakaupo. Punong-puno. Ngayon, kasama naman ako ngayon mag-fishing. And tingnan natin kung ano yung mahuhuli. Let's go! In fairness, ito yung beach. Tapos, ganun kahaba hanggang doon. Pero, dito raw mga 3 kilometers lang, magpi-fishing na kami.
O, tagay.
<laughs> So, magkakarga muna kami ng diesel. Yan. In fairness ha, diesel ang makina niya. Uy, anong makina yan?
Di crudo, di 12.
Wow.
Raptor.
So, let's go! Pupunta tayo sa dagat. Manghuli tayo ng isda. So, start na tayo. Yan ang start ng panghuli.
Oo.
Yan ang lambat.
Sumala. Sabi, hipon lang. Ha? Managon.
Ano yan? Isa! Teka, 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 teka. Mahirap ang tanggalin.
Oops. Hirap naman itong nagpa-vlog ka na tapos nag-ano ka pa. Ito fresh na fresh.
Akin na yan, ano, vlog. Oh, yan.
Ayos.
Oh, ayan.
Paano ba tanggalin?
Yan eh, pinapalabas lang yung kaputol. Niurot dyan sa mga balat. Apakan mo kuya yung lambat. Apakan mo pa.
Ito.
Yan.
Tapos,
Yan. Paanoin mo lang yung buntot, palabasin mo yung buntot niya. Ayan po, na-experience na niya ni kuya.
Eh, sumasabit pala eh.
<laughs> Yan nga, kaya nahuli, nasabit.
Eh, hindi sa balat.
Oo.
Ang hirap tanggalin.
Akala mo, mabilis lang magtanggal ha. <laughs>
Tinusok pa ako ng dulo.
Tsaka ano nga yan, pag mahina ang hawak mo, papaltikin ka talaga ng buntot niyan. Oh,
Ayun na, overtime na ako. Hindi ko pa matanggal.
Baka na ko. <laughs> Ang hirap ka na, ipasa mo na sa akin.
Ang hirap. Hindi ko na hindi ko na.
<laughs> Ayan na, bitaw na.
Ah.
Okay.
Ang hirap palang magtanggal nun. Kala ko madali lang. Ayan, tamo siya. Oo, ang bilis-bilis lang. Oh, saglit lang.
Kailangan niya.
Ayan, oo.
Pag naglubog na yan, papangatin mo sa ano. Pag nagkaroon ng linggi, mahirap na yan talaga.
Oh, eh sa akin, ang hirap tanggalin eh. Oh, hirap na hirap ako.
Buntot ng pinapaw ng palabasin dyan.
Oh. <laughs> Oh. Ito buhay pa isda, oh. Oh. <laughs> Po, akin yan. Teka lang. Ayan, oh.
Po.
Sugpo sa dagat. Ah, syempre. Kakainin natin yan mamaya. Ang laki. Teka lang.
Ano mga kuya, tsaka buntik talaga.
Oh, ayan, oh. Ang laki, oh. Oh.
Madali yung buntot, matalpak din ang paltik niya.
Oh. Oh. Laki. Sugpo sa dagat.
Ano yan, 1 gram.
Oh.
1 gram.
Hipon ulit. Malaki.
Pag ito ay marami kuya, talagang sikbay-sikbay yan dyan.
Oh. Tapos yung isa nagwawala ron, oh.
Nung minsan, itong mga isang linggo lang, 8 kilo akong ganito.
8 kilo.
Oo.
Wow. Tapos ang bentahan per kilo dito,
350.
350. Ayan, ang laki, oh. Oh. Laki, ah. Pero, yan.
Butiting makinis.
Muntik pa. Uy, uy, tatalon pa.
Pagpak pa to ah.
Hipon ulit. Yan, oh, buhay na buhay, oh. Oh. Haha. Yan, fresh na fresh. Tapos, yan yung kinain namin. Niluto namin, oh. As in fresh, oh. Tingnan nyo. Oh. Oh, nagtatalon na. Oh, oh.
<laughs> Ay na nga hawak.
Buhay na buhay.
Pag may nga paghawak na, lulukso talaga eh.
Wow! Uy! Tumatalon pa. Hindi pa makakawala yan.
Hindi ako ya, ito lang yan.
Oh, ang taas tumalon, oh. Magaling siguro ang basketball player to. Oh. Yun, oh. Ang kulit. Oh.
Wala. Hindi maiwasan ganito. Puputukan ng mata eh.
Ha?
Ganito. Gusto mo lang.
Paano pupunta ng mata?
Ito, ano eh, wala ka.
Ah, masisira yung lambat.
Oo.
Oh, ibig sabihin masisira.
Bali nang masira ang lambat pagkakalam niyan. Dahil talagang sikip na sikip naman dyan eh.
Ah! Patay na.
Buhay kuya.
Mapagod lang. Buhay pa pala baka kasi kagatin.
Ito, paborito na.
Wow!
Isa, ito. Kaya marami ito kuya. Nagpipiktikan yan dyan. Babaw.
Wow!
Yun ang maganda talaga ano. Salang marami na pitik. Ano ito?
9:30 na ng umaga. Tingnan nyo yung araw, tirik na tirik. Partida 9:30 pa lang yan. Tapos wala kang masisilungan. Tuloy pa rin kami pangingisda. Gumagalaw pa!
Ano? Kaya naman sa tubig ah. <laughs>
Ayan.
Oh, ayan oh. Buhay pa.
Ayan, buhay. Okay. <laughs> Tapang.
Takot. Cannibal nga to pag yung ano, kain nila, yung mga anak nila, kain nila.
Ba't nila kakainin?
Ayun ang ano nga to eh.
Yay! Ah, napatakot yung ngipin eh. So, pag mas malabo yung tubig, saka sila lumalabas sa tubig. Okay, so kita nila yung lambat kaya hindi sila sumasala. Ah, marunong pala. Kasama yung weather, maraming ulap, kaya hindi kami ganong naiinitan.
Tayo kahuli kuya kanina. Tayo kahuli kanina. Parehas lang ta.
Marunong ako mangisda. <laughs> Ganun lang. Pero nakakapagod. Uwi na kami sa gilid. At ako ang magdadrive. <laughs> Subukan natin yung
Siya po ang operator niyan.
Diretso tayo. Ay, balik.
Doon. Doon.
Pag ganon.
Oo. Ah, tulak lang yan.
So pag hinila ko, pag ganon.
Oh. Pag hinila mo yan, doon yan, sa kaliwa yan.
Dito tayo. Ang likot, ang likot ng kamay ah.
Oo.
Ayos. Kaya wala na liko yan, dire-diretso lang.
Ah, pag ako nakagalaw, pag binabatak ko, nasa rin.
Uy, sige.
Oh, masama kayo sa kwan.
Saan? Lakas pa.
Hindi namin pwedeng dalhin yung bangka doon kasi pag nag-low tide hanggang dito. Kaya mula dito, lalakad na kami para dalhin yung huli doon. Ayan, fresh na fresh oh. Kahuhuli lang. Yan ang isdang halo-halo.
Si Pierdel nagbakan daw pa.
Sige.
Pierdel.
Says, paano ginagawang daing yung espada? Yan, ito yung sariling huli. And from fresh na huli, gagawin daing. Tingnan mo gaano kagaling yung nagdadaing. O, di ba?
Wow!
Galing naman.
Ang galing! Tago ka, walang kapalang pakinabang.
Mula doon sa paghuli, dinaing to table. May kumontra. Pagkatapos palang hiwain, tatanggalan ng bituka o yung ano niya. And then, ibibilad. Hindi nga pala daing yun kapag ka hindi binilad.
Wala, may ina.
Huli natin kanina. Yan. Sugpo and page. Wow! Sa limasag.
Kain na, Lolo.
Kakainin na.
Lula.
Sulit. Yung pagbibilad sa dagat. Kakainin ko na. Ang laki oh. Aray, mainit. Oh. And ang sugpo.
Kayo. Kumain na tapos.
Sulit. See you in the next vlog.
Oh,